Ladies, marunong ka bang tumingin kung ang lalaki ay gusto na niyang makipagganon sa'yo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga senyales na gustong maka-score ng lalaki sa'yo. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin ang mga signs na gustong-gusto na ng lalaki na maka-jackpot sa'yo. Okay? So, eto na. At number one, dikit ng dikit sa'yo. Siyempre, ang lalaki, hindi naman yan basta didikit sa'yo kung wala naman kayong pinagsamahan or uh, ibig sabihin magkakilala na kayo. Meron na siguro kayong something in between, pero hindi pa humahantong sa ganon, okay? Pero ngayon, talagang itong lalaki ay talagang hindi na mapigilan ang kanyang pagmamahal sa'yo at gusto na niyang iparamdam kung ano man yung ibig sabihin ng pagmamahal na yon, di ba? Oo, kaya kapag napansin mo na sobra siya kung makadikit, di ba? Yung tila ba ay sinasadya na niya na dumikit sa'yo. Yung mga kamay niya, yung balat niya ay sumagi-sagi sa iyong katawan, sa iyong balat. Nako, sign yan na siya ay nagpapahiwatig. Kaya gusto na niyang iparamdam sa iyo ang kanyang mainit na katawan. Oh, di ba? Number one. Number two, ito yung humahawak kung saan-saan. So, kapag may hawakan na dyan, sigurado na na meron na kayong relasyon or siguro meron na kayong understanding, di ba? So, mahirap naman kung humahawak yung lalaki na wala naman kayong pagkakaunawaan, di ba? Baka masampal mo pa siya. Pero kapag ang lalaki ay ganyan na ang kanyang mga pinaggagawa, humahawak sa kamay mo, sa balikat mo, at kung saan-saan na nakakarating yan, alam mo na, ibig sabihin, ang kanyang mga kamay, mga daliri ay nagiging adventurous na, okay? Sobrang pahiwatig yan na sana ay mapagbigyan mo rin siya. Ganon ang kanyang ipinapahiwatig sa iyo, okay? Sign yan na talagang gustong-gusto na niya, okay? Kaya yung mga kanyang adventures ng kanyang kamay, nako, sobrang senyales yan na gustong-gusto niya ang ganon, okay? Number two, Number three, ito yung lagi kang niyayakap or yumayakap-yakap sayo. So tulad ng mga nauna kong sinabi, kailangan meron na kayong koneksyon, meron na kayong unawaan para mangyari ang mga yan, or else iba ang maging eksena, okay? So ito na, ang mapapansin mo yung lagi ka nang niyayakap, di ba? Yung tila ba ayaw ka na niyang pakawalan at ramdam na ramdam mo sa kanyang mga yakap na aba, talagang yung mga pagdikit ng mga katawan ninyo ay may mas matinding gustong ipahiwatig, mangyari. Isang sign yan na gusto na niya na makuha, maatim, makamit ang iyong pagmamahal. Kapag ang lalaki ay payakap-yakap, yung mga ganyan mga galawan niya, gusto na niyang tumama sa jackpot. Okay? So ayan po ang number three. Number four, ito yung bumubulong-bulong. Oh, alam mo, kapag uh, dumidikit yan at talagang gusto niya ng something more or something na talagang alam niya na siguradong kayo ay mag-e-enjoy, ayan, uumpisahan niya dyan sa pabulong-bulong, okay? Alam na natin na kapag uh, binulungan ka sa tenga mo, alam natin na yung part na yan ng ating katawan ay sobrang sensitibo yan. Kapag dumampi pa lang yung labi or yung hininga, yung bugso ng hangin na galing sa kanyang bibig, dumampi dyan sa tenga na yan, nakaw, mapapaganon ka, di ba? Para ka ng kinokuryente. So, isang sign yan na talagang uh, sinasadya niya, gusto rin niya na maapektuhan ka sa kanyang ginagawa. Yung pagbulong-bulong na yan sa tenga, nako, iba na talaga ang mararamdaman mo dyan. So, isa yan sa mga signs na gusto na niya ng ganon. Okay, number four. Number five, ito yung inaaya ka na kayong dalawa lang. Oh, so ang ibig sabihin nito, ito yung mga pagkakataon na inaaya ka na pumunta kayo sa isang lugar na kayong dalawa lang. Private yan. So ito yung mga lugar na alam natin na pinupuntahan ng mga magsising-irog, mga nagmamahalan, di ba? Ito yung malamig na lugar. Okay, alam mo na yon, di ba? Kapag inaya ka na ng lalaki sa ganong lugar, naku, alam mo na, automatic na yon, di ba? Siguradong sigurado na matutupad na ang mga ekspresyon nyo ng inyong pagmamahalan ay doon magaganap, okay? So isang sign yan kapag inaya ka na kayong dalawa lang. Number five.
Number six, ito yung inaaya ka sa inuman. Kapag inaaya ka ng lalaki sa mga ganyang gawain, lalo na kapag nandyan na yung alak, tulad ng paulit-ulit kong sinasabi sa aking previous videos, kapag may alak, may balak. At kapag sumama ka naman sa ganyan, be prepared. Most likely na kapag sumama ka dyan, alam mo naman ang maaring mangyari sa mga ganyang pagkakataon. Okay? So, kung sumama ka dyan, ano pa nga ba? Di ba? Hindi ko naman sinasabi na dapat ganon. Pero reality, ganon na nga. Kapag inaaya ka sa ganon, sigurado na may balak siya na sana ay uh, makuha na niya, makamit na niya ang kanyang pangarap sa'yo. O, di ba? So, ayan po ang number six. Number seven, pananalita. Ito na yung pambobola, yung mga nagbibigay siya ng mga jokes, green jokes, ng mga kwento na medyo double meaning. Ang purpose ng mga pananalita ng lalaki na yan para magpahiwatig sa'yo. At siyempre, para magkaroon ka rin ng idea kung ano man yung gusto niyang sabihin, yung gusto niyang ipahiwatig sa pamamagitan ng kanyang mga sinasabi, di ba? So kapag napansin mo na, aba, mukhang mga banat na ito ngayon ay kakaiba, di ba? Parang medyo below the belt, pero gustong-gusto mo naman, di ba? So kapag napansin mo na ganyan, talagang uh, nagpapahiwatig na nga siya, gusto na nga niya na sana ay makuha mo yung gusto niyang tukuyin at uh, para makamit niyong dalawa ang mga ninanais niyo sa bawat isa. Siyempre, hindi ka naman siguro papayag dyan kapag uh, wala kayong uh, something in between, di ba? So, ayan po ang number seven. So, ayan po ang iilan. Iilan lang yan kasi napakarami ito. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.